Hi guys! Welcome ulit sa ating vlog. Alas 8 na nga sa mga oras na yan, guys. Gabi na talaga at hindi pa kami nakakain. So si CJ ang pinapabantay ko dyan kasi si lalaki kasi, guys, ay meron pang ginagawa. So ito ang ginagawa ni lalaki, guys, oh, kasi nagre-reels din siya. Ang ginagawa niya ay nagvo-voice over siya sa kanyang reels. O, di ba? May sarili-sarili kaming mundo dito sa bahay na ito. Oh. Kayo din ba, guys, sa mga bahay niyo, mga sariling mundo, di ba kayo? <laughs> And natapos na rin si lalaki sa kanyang ginagawa, guys, sa kanyang pagvo-voice over. So pinalitan nga niya si CJ kasi medyo dumami na rin yung customer and kailangan mabilis ang kilos talaga, hindi pwede hindi kinakaya ni CJ. And guys, kung meron kayong tanong sa akin kung nagpapautang ba ako, oo guys, tanong, sagot ko sa inyo, nagpapautang ako. And meron akong policy sa aking pagpapautang sa tindahan. Ang policy ko ay weekly po yan, guys. Weekly ang utang nila. Nagpapautang ako, unli kayo utang. Walang limit yan. Weekly yan. So kung hindi kayo makakabayad ng weekly, i-stop ang utang nyo. Hanggat hindi kayo nakakabayad, hindi kayo pwede umutang sa akin. Ganun ang policy ko, guys. So, lingguhan kasi, kadalasan kasi dito, guys, ay nagtatrabaho construction. So, ang sahod talaga nila ay lingguhan. So, sa awa naman ng Panginoon dyan, guys, nakakabayad naman sila ng utang. Kung minsan talaga, guys, hindi rin maiwasan na nagbabalance. So, nagbabalance sila at magbayad naman din sila. So, ayun, ganun talaga, guys. Kailangan talagang may policy ka. Hindi po pwede na hindi ka magbigay ng policy kasi ikaw din ang mabankrupt. Paano naman yung puhunan, di ba? So, pag hindi makabayad, stop muna. Kung makabayad sila, tsaka okay, open na naman. Ganon, open na naman yung listahan natin. So, dumating na rin pala yung panganay ko, guys. Ayan, galing yan sa school, o, di ba? Yung dala-dala niya yan, guys, o yung ano niya, artwork niya, ayan, o, pinapakita niya sa papa niya. Ngisi-ngisi pa siya. Kasi gawa doon sa mga score niya, 74. <laughs> Tuwang-tuwa siya 74 nyo, guys. Ang anak ko, guys, ay nag-aaral yan siya ng architecture. So, hindi basta-basta ang tuition, guys. Nagkamot-kamot sa hindi makati. Charot.